Mga mami, ayan, time check muna tayo. It's uh, ten thirty Saudi time P M. As of now, nakasalang yung ating pang suhur nila. Suhur, diba? Nagkakape ako para hindi ako antukin. Kasi sobrang antok ko na. Ayan, black coffee. Diba? Kasi sobrang antok ko na talaga. Yung mata ko parang gusto nang pumikit. Nagluluto pa lang po ako ng dinner nila. Sa bagay, twelve days, nakaka twelve days na tayo ng Ramadan. So, ilang linggo na lang. Pero sa nakakalungkot isipin kasi pupunta kami ng Dammam. Doon kami mag-i-Eid. So, haggard. Mas haggard. Diba? Pero laban lang. Kapin po muna.